Hello, magandang araw po mga kaswelo. Kumusta po kayong lahat? Maligayang pagbabalik dito sa aking munting YouTube channel. Balik na ulit ako paunti-unti mga kaswelo sa pagbablog. Kahit paunti-unti lang po muna. At pasensya na po kayo kung wala akong upload nitong mga nakaraang araw po mga kaswelo. Medyo naging abala po talaga ako sa aking tungkulin bilang barangay kagawad. Bilang komite sa agrikultura, ako po ang nag-asikaso. Ako po ang nanguna para mabigyan ng libreng binhi ng palay ang mga lahat ng rice farmers dito sa aming barangay. Nag-asikaso sa mga papel, sa mga report, production report, at ipass ko doon sa mga sa in charge ng rice sector para mabigyan sila ng mabigyan kami ng libreng binhi nang sa ganun makapagsabog na. So sunod-sunod din po ang mga meeting. Kaya kinakailangan ko po munang unahin ang responsibilidad para sa komunidad. Pero ngayon natapos ko na po ang misyon, na i-deliver ko na ang mga binhi galing LGU, City Agriculture para sa ating mga magsasaka. At ngayon po naman, papalapit na ang kapistahan dito sa amin. December 7 na po pala ngayon at ang piyesta namin ay sa December 14. Kaya abala na naman po kami. Habang nire-record ko ito, sakay kami ng sasakyan ng barangay papunta sa may-ari ng mga baboy para kunin at i-prepare para sa piyesta. Kaya maaga po namin na kinuha namin ng baboy dahil halos sabay-sabay po ang piyesta ng iba't ibang barangay. At pahirapan na talaga maghanap ng kataying baboy. Kaya nag-advance na kami, di bale kami na ang magpakain. Basta wag lang maunahan ng iba. So disperas na madaling araw namin yan, kakatayin po mga kaswelo, at dalawa po ang nakuha namin ngayon. Bale tatlo po lahat yan. Yung isa babalikan na lang namin sa susunod na araw. So pasensya na rin po kayo kung medyo paos ang boses natin ngayon. May ubot sipon po kasi ako ngayon. <clears throat> Nag-voice over lang po muna ako.
Wala po muna akong content pala tungkol sa pagtatanim, welding o construction dahil inuna ko po talaga ang aking tungkulin sa ngayon. At syempre maraming maraming salamat po sa lahat ng mga kaswelo mula noon hanggang ngayon na patuloy pa rin nakasubaybay kahit bihira na lang akong makapag-upload. So ingat po kayo mga kaswelo, God bless at advance Merry Christmas at Happy New Year sa inyong lahat. Nga pala sa mga nagtatanong kung bakit walang upload at sa mga nangumusta, maraming salamat po ulit. Ngayon naman po, ayos naman po kami dito. Kasama ang pamilya, tuloy pa rin ang buhay bukid at pag-alaga sa mga alaga namin. Salamat po mga kaswelo at ingat kayong lahat. At dito muna po pala namin pansamantala ilagay sa pwesto ni kasama kong konsehal din si Plebisito Mata. Dito namin ni-stock. Tapos pipikapin na lang namin ulit dyan kapag katayan na namin. Yan. Bali dalawa ang aming kukunin sa ngayon. So yung isa susunod na ng araw. Siguro sa ano na lang daw, sabay na, diretso na. Diretso na katay. So yung ating mga kasamahan, ano pala yung aming pinambili dyan mga kaswelo, galing sa parang paliwagan. So nag-share-share kami, tapos ayun, umabot po ng ang aming pera na basta nakabili kami ng tatlong baboy na yung inahin dyan, dalawa, tapos yung isa, yan yung tawagin dito sa amin, kinawa, yung hindi nanganak, yung hindi nabuntis ba, yung tumbuyin yan. So ayan, naipasok na namin po mga kaswelo sa kulungan ni Plebisito Mata. So babalik pa kami, meron pa kaming isang kunin na inahin. Kaya inahin po yung aming kinuha mga kaswelo dahil medyo mas mababa ang presyo kaysa patining kasi. Kapag patining, mataas ang presyo. So inahin, marami, marami din ang magiging karne niya. At medyo mababa pa yung presyo, makatipid po kami. Ayan, yan lang po muna. At babalik pa kami mga kaswelo, kunin namin yung isa. So yan lang po muna mga kaswelo ang inyong mga panood dahil ano pa kami, abala kami ngayon. So, saka na po ako babalik sa ating regular na content.
So yan, nandito na po kami sa isang site, mga kaswelo, kung saan nakalagay yung isa naming pipick upin. So dito pala, mga kaswelo, napapalaban po kami dahil maano pala din eh, na liblib, hindi mapasok sa sasakyan kaya nilakad na lang namin. So inahin ang aming kukunin dito, mga kaswelo.
Sa umaga'y tahimik ang dalampasigan. Hangin ay may halik ng kalikasan. Mga alon sumasayaw, tila nag-aanyaya. Sa Baybay City, ang ganda'y kakaiba. Ang ganda ng Baybay City, parang isang awit. Puno ng saya, puno ng init. Ang ganda ng Baybay City, puso'y napupuno ng kwento, ng alaala, ng pag-ibig totoo. Mga bundok ay may taglay na hiwaga. Bituin sa gabi, kumikislap na tila tala. Sa pamilihan, tawa'y laganap, abot langit. Sa Baybay City, ang buhay ay kay sarap tikman. Parang pana, tumatama sa damdamin. Ang alaala'y hindi
At habang tinitingnan po namin, mga kaswelo, yung baboy, inahing baboy, naspatan ko dito yung puno ng kamyas na maraming bunga. Nanghingi na ako dito sa may-ari para masarap kasi po ito ilagay sa mga galunggong at saka hipon. So, makita tayo dito, mga kaswelo.
Pag-ibig totoo. Ang bundok ay may bundok ay baybay ng Baybay City, parang isang awit. Puno ng saya, puno ng init.
Mabugho ba Mabugho malay ka daw.
Ang ganda ng Baybay City, puso'y napupuno ng kwento, ng alaala, ng pag-ibig totoo. Mga bundok, bundok ay may taglay na hiwaga.
Sige, manihuan na dito
Bituin sa gabi, kumikislap na tila tala. Sa pamilihan, tawa'y laganap, abot langit. Sa Baybay City, ang buhay ay kay sarap tikman. Parang pana, tumatama sa damdamin. Ang alaala'y Sa umaga'y tahimik ang dalampasigan. Hangin ay may halik ng kalikasan. Mga alon sumasayaw, tila nag-aanyaya. Sa Baybay City, ang ganda'y kakaiba. Ang ganda ng Baybay City, parang isang awit. Puno ng saya, puno ng init. Ang ganda ng Baybay City, puso na pupuno ng kwento, ng alaala, ng pag-ibig totoo. Mga bundok ay may taglay na hiwaga. Bituin sa gabi, kumikislap na tila tala. Sa pamilihan, tawa'y laganap, abot langit. Sa Baybay City, ang buhay ay kay sarap tikman. Parang pana.
Ayun na nga po, mga kaswelo, na pick up na namin yung pangalawang baboy. Ito nga po pala, pakita namin sa inyo yung aming pag salu-saluhan sa parating na piyesta. You know. So ayan, mga kaswelo, estimated na timbang dyan ay 200 plus itong nakaupo. At yung nakatayo ay kulang-kulang 200, mas manipis kasi yung isa. Pero yung ang pangatlo namin kukunin dyan, mga kaswelo, mas malaki pa dyan sa dalawa. Maabot ng 300 plus yun. Yun ang aming pagsalu-saluhan ng tropa, ng mga tropa kong kagawad. So magmemeryenda daw po muna kami din eh bago umuwi. Sa susunod na araw na yung isang ano, kunin namin, yung malaking baboy.
Pasagdan mo yung si President nag-snack?
<laughs> Tabangin nito oy.
Kumala naman sila.
Advantage jud kayo nga sayo ta nangita.
Lapo man. Pagkuha ni trapal ni. Tarima ka man. Madera kahoy. Dito ra ipabutang. Di ba ko banigal ang duha ka sako?
Murag madyo na ato panagat ko na eh.
Kada pag Bunason na, naman ko nito ba?
Kini man nagda. Di lag wa ta kay sa ato ano karta. Nagko ba? Na.
At dito ko na po tatapusin ang vlog na ito, mga kaswelo. Maraming salamat po sa pagsama, sa pakikinig at sa walang sawang suporta. Kahit gaano man tayo kabisi, sana lagi tayong magpatuloy sa kabutihan, sa sipag at sa pagmamahal sa pamilya at komunidad. Huwag niyo pong kalimutang mag-ingat palagi. God bless po sa inyong lahat at magkikita-kita ulit tayo sa susunod na video. Maraming salamat, mga kaswelo. Hanggang sa muli.